Kasi wala tayo, hindi pa namin alam to. First time namin dito. Yan, papuntang Divisoria. Jackpot! So ayan na yung globo. Jackpot! Sana all. Sana all ikas. Hirap mag-overtake eh. Ito na si Gabo. Kakaliwa lang, kakanan, kakanan. Left na tayo guys.
Basta makakita tayo ng maraming pila ngayon, ito na yon. Ayan, dito na naman sila. Akala ko si Diwata na naman. Ayun o. Saan na yun? Ito na yun ah. Naan pa? Naan pa? Ito na. Ito na nga yun. So guys, we are approaching Diwata, boss. So guys, nandito na tayo kay Diwata. Dito tayo. Ito yung pila dito. Grabe ang haba. <laughs>
Ikaw manager eh.
Ay, haba boy. So moto guys, naa nami diri sa kay Diwata Pares Overload diri sa likod ng G S I S. So ito kasama kayong mga tropa pips natin. Ayan. So ito yung unang pila dito. Napakahaba. Oh. Grabe. Ando pa sa likod.
Duldul oh. Duldul. Manager natin yan eh.
Yeah.
Diwata! Andiyan guys si Diwata. Gabi, gabi, gabi ngayon eh.
Andyan, tumawag sa akin eh.
So, antabayanan nyo guys. Papunta na tayo doon. So yan guys, dito na tayo sa bungad. Ayan, nakita na natin si Diwata. Ay, ba't hindi kumikilos? So ano lang pala yan?
Boy, ka, picture kita, boy.
So, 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 dito na tayo. Ano, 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 ano. Oh, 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 oh. So, nanata Dre, dito na tayo sa loob. Nakapasok na tayo. Isang oras na pila, nakapasok na tayo dito sa loob. Ayan. Dami, oh. Oh. Tayo ba sa labas? So dito guys, magbayad na tayo dito.
Wala nang chicken.
So walang chicken kasi hindi pa nakakatay ng chicken. So kaya overload lang.
Chicken tayo nga.
So guys, andito na yung ating chicken.
Dagdagan mo ng one, one, one twenty para tag tagi-tagi sa tayong chicken.
Ano yung chicken?
Dalawang overload.
Magkano ba chicken?
Ewan ko, para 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 tayo.
one twenty?
Kasi parang six hundred twenty eh.
Oh. Dagdagan mo na boy. Oo. Oh, dagdagan niya niya. Siya nang balat, siya ang kasir ko ngayon eh. So yan guys, nagkabayaran na sila guys. Abo. Guys, ito na yung aming chicken. Wala pa yung sabaw. Oh, kaway-kaway dyan sa mga kumakain na, baka naman. Oh.
Tanong mo kung anong gulay dito yan.
Ayan si madam. Ayan, malalaki.
Eh, ito na. Ranger.
Ang gagaling magtatad. Oh, tag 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 tag. So ito na guys ang aming order. Ayan, dalawang overload na pares at saka dalawa, tatlong fried chicken. Only rice na to guys, at saka may kasamang soft drinks. Tag one twenty yung chicken, one hundred naman yung pares. Let's go, kain. Kain boy. So ayan guys, kain na tayo guys. Ito na yung ating ano, overload. Tapos ito naman yung fried chicken. Chicken. Chicken.
Ah. Kain na tayo mga gar. Gutom na gar.
Di tayo pala nakahingi sabaw.
Ano lang dito, standing position. Ayan o.
Sarap pa naman sabaw.
Mga kasama. Mm. Kain gor. Yan sila. Wala nang maupuan. Ayan, tayo-tayo na lang tayo dito. Aroy. Ito yung chicken. Chicken. Sarap. Hmm. Sarap mag-video. Nakatayo. Panalo. So, sulit. Masarap.
Ayok di yan. Alam ko yun, di ba yo?
Parang panglimang dagdag mo na ng sabaw yan ah.
Okay na yan.
Ha? Panglima?
Bagay ako rin pare, bagay na pa.
Pinapawisan na oh. <laughs>
Full back na ako tol, solid. May kiss yan si Diwata.
Pawis na eh.
Kaso sa ano, sa, sa damit.
Sarap.
Busog na ako pa.
A few moments later.
So yun guys, uh, tapos na kaming kumain. Grabe, ang hirap din pala ng pwesto. Kasi hindi ka makaupo. So basta masasabi ko lang, oh, uh, okay lang naman yung pagkain. So syempre pagkain yan. So masarap naman. So Pero kung mga malalayo kayo, so maganda na rin na bisitahin nyo dito para mas kayo talaga yung makapagsabi na ano, kung gaano siya kasarap, di ba? Kung gaano ka worth it yung pagpunta nyo dito, di ba? Kasi mayroon naman. Basta para sa amin, uh, sakto lang, di ba? So kung i-rate natin siya ng one to ten, uh, nasa eight, di ba? Yung pagkain. Kaya sa mga gustong pumunta dito, so punta lang kayo, di ba? Kung sa umaga kayo pumunta, so magtitiis kayo na sa init kasi open siya yung area, di ba? So magdala kayo ng tubig <laughs> para di kayo ma-dehydrate. So time check, uh, alas dose. Ano oras? Oras na.
twelve thirty-five.
twelve forty na kami natapos kumain, okay, di ba? So punta na lang kayo dito sa mga gustong mag-try kumain,
Uy, sa Laguna, Laguna tayo, sa Laguna na tayo mag ano. Tulog muna tayo tapos bago umuwi ng Bicol.
di ba? So uwi pa kami ng Laguna ngayon, di ba?
Doon mo tayo mag-check-in sa Laguna.
Ganyan kami, layo ng pinanggalingan namin.
Bago punta ng Sorsogon. Kaya,
Ma'am, barya lang, ma'am.
Sulit din naman. Ano yan?
Ma'am, barya lang sa parking.
So yun lang guys. Uh, thank you for watching.
Sorry po.
Bye bye.